Ang lapad, wala pa naman tayong box. Nako po. Ah, okay, medyo malapit lang tayo. Manville. Tinatali na ng maayos itong order ng ating customer para safe. Hintay-hintay muna natin. Sabi ng customer, please deliver to Block 10 Lot 1. Hanapin na natin yan dun mamaya. Sana mabuksan na yung palengke para dire-diretso na yung daloy ng traffic dito. At syempre yung mga amigo natin na nagbebenta dito sa mga vendor, eh magkaroon naman ng maayos na lugar. And hindi ko lang alam kung kailan pa yan mabubuksan. Ako po. Shout out na lang. <laughs> Hindi magsha-shout out pero ganun pa din. Nag-shout out pa din. <laughs> Naku naman, 125 lang, nilakihan pa yung tambutso. Nahawak-hawakan ko dito sa likod yung box ng pizza. Dahan-dahan lang tayo mga amigo, baka pagdating natin doon sa bahay ng customer, baliktad na yung pizza. Alright! Shout out sa tambucho mong maingay. <laughs> Alright. Arangkada La Castellana! Woohoo! So ito ay ang Manville Royal. Sana payagan tayo pasok yung camera natin, yung helmet. Kasi pag hanggang gate lang tayo, di wala na. Alright, shout out sa mga guard natin dito sa Manville Royal. Hindi naman dala helmet. Shout out sa amigo natin dito sa Manville Royal, mga amigo. Oh, yun ang <laughs> shout out na ya.
Shout out sa mga gwardiya mo akong buwan niyo.
Na. <laughs> Dito tayo sa loob. Kasi yung delivery is nandun. So dito shortcut, at dito pagpasok mo eh walang humps na dadaanan, no? So clear na clear ang daan dito. Kaya dito ko piniling dumaan sa loob. Ayan. So sa inyo pala, no, ng mga naghahanap ng property or ng lot dito sa Manville Royal, mga amigo, oh, may mga lupa ako nakikita dito na for sale, no? Isa dito, yung mga lupa na yun ay ayun. Kung nakikita ninyo, ayun, oh.
May nakita kayo dyan. Ayan, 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 ayan. May nakita kayo puti. Nakalagay, this lot is for sale. Yan. So, isa yan. Pangalawa, ito, yung puno, for <laughs> sale. Hindi. Yung lot na yan, for sale din yan. So, mag-comment kayo dito sa vlog para mabasa natin. At kung gusto nyo magpahanap ng mga property or ng mga lot dito sa loob ng Manville, marami akong mai-refer sa inyo dito. Ayan. So, saan kaya itong Block 10? No? Saan kaya itong Block 70, Lot 1? 6, Block 6 na to eh. Block 51. Block 70. Kasi based din sa mapa, dito tayo. So, yan. Kakanan tayo dito. Hanapin natin Block 70, Lot 1. Lot 25. Ako po. Dito tayo matatagalan sa paghanap ng block at lot. Alright, dito, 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 dito. Block 70. Luxembourg. Boss, morning. Dito yung Block 70 na yon? Block 70?
66 na din mo.
Kani?
Anong din niya? Ati kalayo is 70. Village 4 ko na.
Oo. Phase 4.
Ano ang balkay gwardiya?
<laughs> Wala man.
Gwardiya tanin na ngayon ko tanin.
Oo. Sige lang ah. Makita-kita ko lang. Ari sa corner. Lapaw ko na nong. Lapaw na ko. Sige be. Lapaw na ko no. <laughs> Basta dire na yun area. Thank you. Alright. Lumagpas na tayo. Ay! Yun. Yun pala si ma'am. Nakita ko na. <laughs> Good morning! At shoutout kay Miss Syra. Tamis! Thank you. Ito yung mini knife ko, mga amigo, no? Sobrang mini. Asang liit talaga. Oh. Oh, di ba? At i-complete na natin yung order. So, meron tayong 2 jobs completed. Alright. Ito pala yung Block 70. Dito na side. Alright.
Okay, balik na tayo. Delivery done for the second time. Second order natin. Daming bote ng plastic, ng mineral water. At ang dami ding ewan, basura. <laughs> Okay, so yan na yung main road sa labas. Oh, gusto nyo dito tayo dumaan sa main road para makita ninyo. Ito yung phase 3, mga amigo. Yung pinasukan ko. Phase 3 na ito. Doon sa kabilang part, merong bagong phase 4 na pala. Phase 4. Yan. Phase 4. Phase 3 pala dito sa kabila. Yan. Ito ay ang Manville Royal Village. At ang lalaki ng mga bahay dito. Pati ng aso, Rottweiler. Yun. Lapad ang daan. Malaki yung bahay. Malapad yung lote na binibenta dito, mga amigo. Yan. So yun ang village, yun ang bagong ano, open na ginagawa pa lang nila, no. Yan. So nakapasok na kayo ng Manville, mga amigo. So ito ay isang <laughs> biglang tour or site visit dito sa Manville Royal. Yay! <laughs> So kung naghanap ka ng bahay or lot dito sa Manville, eh dito ka na, no? At saka yan guys, nakita niyo yung bahay niyan malaki? For sale yan. Di ko lang alam kung nabenta na yan. Uy, may booking na naman ng amigo ninyo. Nasaan to? Jollibee! Ano ko? Babalik tayo Sumag. Babalik tayo ng Sumag, mga amigo. Ito yung gym ng Manville Royal at diyan kami naglalaro ng basketball dati nung nasa Transcom pa ako. Yan. So lalabas na tayo. At shout out sa ating gwapong gwardiya. At mga gwardiya natin dyan sa loob. Shout out. <laughs> Brad! Thank you. Alright. Nangyari din, no? Na-vlog ko din sila. Kasi matagal na yun nagtatanong. Sabi niya, kailan ka magbablog dito? <laughs> Power Zone. Shout out sa mga naggi-gym dyan sa loob ng Power Zone. Ayan, nagtatanong sila kung kailan ba ako magbablog, kailan ko ba sila maisali sa vlog. O ngayon, kasali na siya. <laughs> Bro, comment ka sa akin sa pangalan mo ah. Eh, hindi ko nakita yung apelyido mo, nakatakip eh. Okay, so ngayon, ipabalik na tayo ng Sumag at doon tayo kukuha ng order natin sa Jollibee.